kami mga standby may lingaw aw oh. magsugba-sugba magsugba-sugba lang huwag oh, may duty huwag ma tagay-tagay ito may ay huwag oh, may duty may duty work is the kuhan ng priority diba? Mm -hmm. okay, hapit ng luto Thank you sa sponsors. Mga ukoy. Yara, <laughs> landing na, landing, landing. Lasimud. Lasimud.